Ika-69 na Kabanata. Iligtas mo ako, O Diyos, sapagkat ang tubig ay tumabon sa aking kaluluwa. Ako'y lumulubog sa malalim na burak na walang tayuan. Ako'y lumulubog sa malalim na tubig na tinatabunan ako ng agos. Ako'y hapo sa aking daing, ang lalamunan ko'y tuyo, ang mga mata ko'y nangangalumata habang hinihintay ko ang aking Diyos. Silang nangagtatanim sa akin ng walang anumang kadahilanan ay higit kaysa mga bundok ng aking ulo. Silang ibig maghiwalay sa akin na mga kaaway kong may kamalian ay mga makapangyarihan. Akin ngang isinauli ang hindi ko kinuha. O Diyos, kilala mo ang kamangmangan ko at ang mga kasalanan ko'y hindi lihim sa iyo. Huwag mangapahiya dahil sa akin ang nangaghihintay sa iyo, O Panginoong Diyos ng mga hukbo. Huwag mangalagay sa kasiraang puri dahil sa akin ang nagsisihanap sa iyo, O Diyos ng Israel. Sapagkat dahil sa iyo ay nagdala ako ng kadustaan, kahihiyan ay tumakip sa aking mukha. Ako'y naging iba sa aking mga kapatid at taga-ibang lupa sa mga anak ng aking ina. Sapagkat napuspos ako ng sikap sa iyong bahay, at ang mga pagduwahagi nila na nagsisiduwahagi sa iyo ay nangahulog sa akin. Pag umiiyak ako at pinarurusahan ko ng pag-aayuno ang aking kaluluwa, yao'y pagkaduwahagi sa akin. Nang magsuot ako ng kayong magaspang, ay naging kawikaan ako sa kanila. Pinag-uusapan ako nilang nangauupo sa pintuang bayan, at ako ang awit ng mga lango. Ngunit tungkol sa akin, ang dalangin ko'y sa iyo, O Panginoon. Sa isang kalugod-lugod na panahon, O Diyos, sa karamihan ng iyong kagandahang loob, iligtas mo ako sa burak, at huwag mo akong ilubog. Maligtas ako sa kanila na nangagtatanim sa akin at sa malalim na tubig. Huwag akong tangayin ng baha, nilamunin man ako ng kalaliman, at huwag takpan ng hukay ang kanyang bunganga sa akin. Sagutin mo ako, O Panginoon, sapagkat ang iyong kagandahang loob ay mabuti. Ayon sa karamihan ng iyong mga malumanay na kaawaan, ay bumalik ka sa akin. At huwag mong ikubli ang iyong mukha sa iyong lingkod, sapagkat ako'y nasa kahirapan. Sagutin mo akong madali. Lumapit ka sa aking kaluluwa at tubusin mo. Iligtas mo ako dahil sa aking mga kaaway. Talastas mo ang aking kadustaan at ang aking kahihiyan at ang aking kasiraang puri. Ang aking mga kaaway ay pawang nangasa harap mo.
Kaduwahagihan ay sumira ng aking puso, at ako'y lipos ng kabigatan ng loob. At ako'y naghintay na may maawa sa akin, ngunit wala, at mga mang-aaliw, ngunit wala akong masumpungan. Binigyan naman nila ako ng pagkaing mapait, at sa aking kauhawan ay binigyan nila ako ng suka na mainom. Maging lalang sa harap nila ang kanilang dulang, at maging isang silo kung sila'y nasa kapayapaan. Manglabo ang kanilang mga mata, na sila'y huwag makakita, at papanginigin mong palagi ang kanilang mga balakang. Ibugso mo ang iyong galit sa kanila, at datnan sila ng kabangisan ng iyong galit. Magiba ang tahanan nila, walang tumahan sa kanilang mga tolda, sapagkat kanilang hinabol siya na iyong sinaktan, at sinaysay nila ang damdam ni yaong iyong sinugatan. At dagdagan mo ng kasamaan ang kanilang kasamaan, at huwag silang masok sa iyong katuwiran. Mapawi sila sa aklat ng buhay at huwag masulat na kasama ng matuwid. Ngunit ako'y dukha at mapanglaw. Sa pamamagitan ng pagliligtas mo, O Diyos, ay iahon mo nawa ako. Aking pupurihin ng awit ang pangalan ng Diyos at dadakilain ko siya ng pasalamat. At kalugdan ng Panginoon na higit kaysa isang baka o sa toro na may mga sungay at mga paa. Nakita mo ng maamo at nangatuwa. Mabuhay ang puso ninyong nagsisihanap sa Diyos, sapagkat dinidinig ng Panginoon ang mapagkailangan at hindi hinahamak ang kanyang mga bilanggo. Purihin siya ng langit at lupa, ng mga dagat at ng bawat bagay na gumagalaw roon, sapagkat ililigtas ng Diyos ang Sion at itatayo ang mga bayan ng Juda, at sila'y magsisitahan doon at tatangkilikin nila ang pinakaari. Mamanahin naman ng binhi ng kanyang mga lingkod, at silang nagsisiibig ng kanyang pangalan ay magsisitahan doon.